Hello guys. Kami guys ay galing ng bukid. Ay, kurol. Kurol ang aking gunting guys. Ayan. Ito yung aming kinuha-kuha ni Jocelyn. Gugulayin ko po ito. Fresh na fresh oh. Malunggay. Ayan oh. Gulayin ko yan guys. Ayan. Yung mga kinuha naming talbos-talbos. Pero hindi naman po lahat. Yung tinalbos namin eh. Lahukan po yan. Tapos, ito yung kabote na nakuha namin ni Jocelyn na konti. Ayun oh. Isasahog ko yan guys sa gulay. Ayan, masustansya yan. Tapos, ang dami kong kalamansi. Ayun oh. Ayan, kalamansi po yan. Ang dami oh. Kung bibilihin, kung bibilihin po yan ay napakamahal po. Ayan, dalawang kilo ata itong nakuha kong ari. Tapos, saluyot. Yan, gugulayin ko, ilalahok po yan dito. Pero yung kamote, hindi ko po yan ilalahok. Bukas po yan, ilalaga ko yan. Sawsaw ko sa, ano. Ang saluyot ko na sa ilalim eh. Ito yung mga saluyot guys, oh, ang dami. Yan, oh, saluyot. Yan, gugulayin ko yan guys. Tapos kasama ito, patola. Ito, bukas ito. Yan oh, madami pang ano, saluyot. Isisave ko yan para maulam bukas. Ito pa, may papaya. So, ayan guys, magluluto po ako. Hapon na po kami. Gabi na pala. Gabi na kami nakauwi ba? Ayan oh. So, ayan na guys, paluto na. Masarap siya. Fresh na fresh oh. Ayan. Hmm. Tayo na natin. Okay na.
At ito guys, kinabukasan po, si Kisea sabi niya ay ma-, uh, tulungan ko daw siya, turuan ko daw siya mag tie-dye shirt. Ganun po, yung parang ganun daw, tie-dye shirt daw. So yan guys, turuan ko daw siya kung paano. Yan daw ay lalagyan po ng ano ng uh, rubber band para daw po may design-design siya. So yan guys, tinuturuan ko siya kung paano niya gawin. At ito na guys, lalagyan niya na ng rubber band. Ayan. Lahat yan guys, pupunuan niya po ng rubber band para po yun yung, yung magiging design po nung damit pag nilagyan po na natin ng ano, ng ano ba yun, yung pangkulay, yung ganun. Charan! Ayan na guys, oh. <laughs> Natawa ako doon kung anong ano nito. <laughs> Yun, yan. Pinaglaruan pa nga niya kung anong style po niya. Basta yan guys, uh, binalot-balot niya ng lastiko. Tapos, ang sunod na niyan guys, kasi ang turo sabi daw sa kanya ng teacher ay magpakulo daw po ng tubig na may suka. So yan guys, nilalagyan niya po ng suka yung pinapakulo ang tubig. So ayan nga, Hindi pa pala kumukulo yung tubig. Ba't, ba't, ba't nilagyan ka agad ng tubig ni, ay ng ano, ng suka ni Kisea? Ay inako po, magpapaksiw ata ng damit si Kisea. <laughs> At nilalagyan niya ng suka. Ayun. So ito na nga guys, nasa labas na po kami. Ayan, binubudbud na po ni Kisea yung jobos na kulay yellow doon sa palangganang maliit lamang po. So ayan, inuna, inuna niya po yan. Tapos ang ininext niya po dyan ay yung tubig na mainit na pinakuluan na mayroon pong suka. Ayan, ibubuhos niya na po doon sa may jobos, sa may palanggana po. Ayan, sabi ko sa kanya dahan-dahan lang kasi napakainit po ng tubig na yan. So ayan na guys siya, kukunawin po yan. At mamaya-maya po ay ilulubog niya na po yung damit na white na may mga rubber band. So ito na nga guys yung damit. Nilulubog-lubog niya na. Dahan-dahan nga lamang po kasi uh, napakainit po talaga niyan. Ayan, ayan guys, oh. Ang galing. Nagiging kulay yellow na nga po pala talaga siya guys, oh. Ayan. So tingnan natin guys kung anong resulta po niyan mamaya. Ayan. Charan! O diba guys, ang ganda ng design. Yan po yung binalot-balot na rubber band. So kailangan guys ni Kisea labhan po yan para po hindi mangamoy suka. Kasi susuotin daw po nila yan sa Teacher's Day. So ayan guys, biglang yakagan po pala kami guys. Nandito po kami ngayon sa Sablayan, Occidental Mindoro. So ayan guys, may bibilhin lang daw po si na Rain. Tapos si Kisea naman, ang nabili lang po diyan ay yung keychain lang po talaga yung ano nabili diyan kasi wala namang budget, charan. <laughs> So ayan guys, ah, nakagala-gala naman po kami at nakalabas po ng hawla at lagi naman po kami laging nasa bukid. So ayun, ah, gala-gala lang kami guys. At dito, andito naman po kami ngayon guys sa part ng, ay harap, harapan po ng palengke. Kami po ay mag-iikot-ikot lamang po doon sa loob ng palengke.
Ayan oh. Ayan guys, sila Teacher Angel.
Ayan.
Ayan. Ito naman ang palengke. Po tayo dito.
So ito na nga guys, andito po kami sa loob ng palengke ng Sablayan. So ang pakay namin dito guys ay tumingin-tingin ng mga prutas, kung ano po yung pwedeng bilhin na ano, na magugustuhan po ng mga bata ba. So ayan, sabi nung ano tindero dyan ay libre daw naman ang tikim bago ano bumili. So yun lansones guys yung tinikman namin na ang tawag po ata dyan ay, ano bang tawag dyan? Nakalimutan ko na guys kung anong pangalan. May tawag po kasi dyan. Tapos yun, ang sarap po niya guys, masama ano, matamis po talaga siya. Yun, ayan, gusto daw ni Kisea, natikman niya. So sabi ko ay bibili na lang ako ng kalahating kilo ng ano, ng tawag ito, ng lansones. Tapos uh, rambutan po yung binili ko yan, tig kalahati lang po para lang po makatikim si Kisea. So ayan guys, mabait naman guys yung ano, yung tindero dyan ng mga prutas-prutas. So ayun, sina Lani, sina Boyet, sila Teacher Angel bumibili din po ng mga prutas-prutas kasi medyo mas mura po ang prutas dito kaysa po doon sa Santa Cruz, doon as doon po sa aming lugar. Napakamamahal po ng mga prutas. Halimbawa na lang guys nung piras, yung isang pirasong piras doon sa Santa Cruz ay fifty pesos po ang isang ang isang piraso, ay dito naman po ay Ano, hindi lang, hindi na, hindi naman po nagkakalayo, forty pesos po ang isa. Pero wala na po talagang ano ngayon guys. Wala na pong mura, lahat ay mahal na. So ayan guys. Yan po yung aming ano, pakay na lang yan, yung mga prutas-prutas. Tapos, ayun nga. Ah, yung mga isda-isda naman guys, hindi po kami bumili kasi nga ah, napakamahal po ngayon ng <laughs> ano, ng ano, singilan ng kuryente. So ayun, hindi po ano, walang mapaglalagyan kung bibili kami ng isda ba. So ayan guys, uh, naengganyo pala ako guys sa suha kasi ang lalaki nung suha. Sabi ko, bibili kami, twenty-five pesos ang bigay ni kuya. Sabi namin, buksan muna. Yun, itetestingin para daw po, ano, pag, pag okay, bibili sila ni. Kaso nga guys, hindi ko na po pinakita. Ano siya guys, parang hindi, hindi siya, sorry po sa aking words na hindi po siya masarap. Ano yung mapait na makarhat po siya, yun, hindi siya masarap guys. Ito guys, ang sunod naman naming napansin ay yung mga tuyo-tuyo, mga sari-saring tuyo, may pusit, kung ano-ano na lang guys. Bumili lang kami lang guys yan ng ano, yung maluluto namin kinabukasan ni Kisaya kasi gusto niya yung mga dilis na maliliit. Nagkakahalaga lang po yun ng twenty pesos pa ba yung mga balot-balot. So ayun guys, sabi ni Kisaya, testingin ko daw yung, yung ano, yung rambutan kasi favorite niya yung rambutan. Pero ako naman po yung kumain, saka ko siya <laughs> binigay sa kanya, charot. <laughs> Ayan. So ayan guys, paalis na po pala kami dyan. Tapos sabi ni Boyet ay gagala daw po muna kami doon sa ano, sa tabing dagat ba? Kasi mayroon daw doon mga ihaw-ihawan. Ayan, punta daw muna kami doon bago kami umuwi para naman daw masulit yung mahabang biyahe na pagpunta namin dito sa Sablayan. Ayan guys, minsan na nga lang guys, ano, makagala talaga kasi lagi po kami nasa bukid, as in bukid lang talaga kami, bukid, bahay, bukid, bahay, ganun lang talaga. Napakadalang na ano yung time na makagala, makagala ba kami. Kaya yung mga bata, nung time na yan guys, yung araw na yan guys, sila lang talaga yung nagyakag sa amin. So ito na nga guys, ang dami ko nang sinabi. Ayan, ang hirap pala mag voice over guys. Ano po, <laughs> charot. Ayan, andito na kami sa tabing dagat. Ayan, ito yung dating pinupuntahan namin eh, na parang pinaganda na po nila. Parang ito po yung lugar na free beach kung hindi po ako nagkakamali o kung may, ano, may nanonood po dito mga taga Sablayan. Ayan, ah, ayan, ah, baka sabihin nila ay ano, mali yung sabi ko. Pero ang alam ko, free beach po ito na ginawa nilang pasyalan na. So sabi ni Boyet, kasi si Boyet ay lagi din pong pumupunta dito, kaya yun, dinala niya kami dito. Maganda daw dito. Maganda naman mo po nga talaga. Kaso guys, nandyan po yung dilim. Nakikita nyo guys yung madilim na ano, mga ulap-ulap yan. Nandyan na po yung ulan. Parang sabi namin, parang uulan na talaga siya. Eh, hindi pa po kami nakakaikot. So ayan, sabi nila Lani, mag-ikot-ikot daw po muna kami at pumunta dun sa dulo para po makapag-barbecue kami.
So ayan guys, nag-video-video pala yan si Kisea. Ay parang nakakaduling ang kanyang V ang kanyang video. So ayan guys, ito sa Hirila po palang ito ay napakadaming pagpipilian po ng mga street foods. Kayo po yung mamimili. Yun nga lamang po ay na dahil nandyan na po yung ulan, umaambon pa, umaambon, umaambon na po nung time na yan. So hindi na po kami nakarating sa dulo. Ayan, naghihintay na po sila Lani sa akin dun sa dulo na yon. Diyan, hanggang dyan na lang po kami nakapunta. Hindi na po namin uh, naikot yung dulo talaga, yung mga lahat ng street food. So yung kinakain namin dyan pala guys, ang binili namin na ano, nag-libre. Thank you pala kay Teacher Angel, siya po pala ang ano dyan, uh, nanlibre sa amin. Yan po yung tinatawag na ano, yung calamares. So yan guys, buti na lang dito si Kisea. Calamares po pala talaga. Shout out kay Kuya. Ayan, bait ni Kuya. Ayan, nagkakahalaga po yan ng twenty pesos kada isang parang lalagyan po ba. Yung, napirito na po yung mga luto na po siya, luto na. So ayan guys, oh, silang mag-ama ata yung nagtitinda dyan. So ayan, uh, pagkatapos sana yan guys, ay pupunta kami sa dulo kaso hindi na po talaga kaya kasi babagsak na talaga po yung ulan. Sayang talaga guys at o ano, yaang dahil nga walang pakisama yung ulan, minsan na nga lang po makagala, ayan, uh, hindi na namin mararating yung sa dulo. Next time na lang po siguro pagbalik, uh, pag nagkayakagan na lang po uli siguro. So ayan guys, shout out pala kay Kuya na humawak ng aming camera na para kami ay i-video habang kumakain sa kanyang ano, uh, kanyang mga pagkain na street food na mga binebenta. So ayan guys, titikman natin yung kanyang ano, street food na calamares. Ayan si Teacher Angel. Thank you, Teacher Angel. Tingnan nyo guys yung view dun sa ano, sa likod. Yan po ay talagang lubog pa lubog na, lubog na talaga yung araw yan. Ang ganda na ng view. Sabi nga ni Buyot, dapat daw inagahan namin para mas maganda yung view. Yung view na, na ano, nakita namin dito. Yun nga lang guys, talagang hapon na din po kasi kaming umalis dun sa Santa Cruz. So ayun guys, kaya gabi na din po kami nakarating dito sa Sablayan. So sabi ko kay Kuya, thank you Kuya sa paghawak ng aming camera. Ayan, nakangiti siya. Shout out po sa'yo. Balik kami dyan next time. Ayan guys. At thank you din kay Teacher Angel na naglibre sa amin. So ayan guys, uuwi na pala kami guys. At nandyan na po talaga yung ulan. Babagsak na talaga yung ulan. Kaya na ko pa sinasabing babagsak yung ulan. Pero ayan na talaga yung ulan guys. Masasalubong na talaga namin yung ulan.
Ayun guys, kararating lang namin. Nagpapuri naman yung ulan, <laughs> charot.
Kaya
Nagpapuri yung ano, ma'am.
hindi tayo pinagbigyan.
Mm. Dapat pala inagahan namin ang punta dito. Mm.
Ayan guys, uwi na po kami. Nandito pa rin po kami sa part ng Sablayan. Mga kulang-kulang ah, isang oras pa po yung aming babiyahin para po makauwi kami sa aming mga bahay-bahay. Yun lang pong aming vlog. Ingat po tayong, ba? Eh, tayong lahat. Bye-bye!